Hi guys, I'm Sis Gel from Galilee Bible Baptist Church. May nagtanong sa akin, um, kaya ko ba daw magtahi? Hindi lang kayang magtahi, kundi kaya ko pang maglagay ng sinulid sa karayom. So ito, meron tayong sinulid. Meron din tayong karayom na nakapwesto na. Ganito kasi ginagawa ko, pag nandito ko sa foam, yan, itutusok ko siya dito sa foam. Gaganyanin ko siya. Siyempre kailangan, kahit na blind tayo, ay madiskarte naman tayo dapat. Yan. So ganito yung gagawin ko. Para maipasok ko siya sa sinulid. Ay, sa sinulid. Okay. Yan. Sana pumasok na. No. Ba't ayaw? Yan, medyo risky. Pero minsan, isang ganun lang, papasok na siya. Bakit ayaw niya ngayon? Ayaw niya. Ayaw niya talaga. Uy! <laughs> Jackpot! <laughs> So, yan, no? O, yan. Nakita nyo naman, ha? Sa mga sighted, nakita nyo kung paano siya pumasok. Okay? So, ibubuhol ko na siya. Ganito naman ako magbuhol para madali. So, yan. Laki ng buhol. So, paano naman ako ngayon magtatahi? Okay? As you can see, meron akong short dito na butas yung, ito, yung, ano tawag dyan? Hindi ko alam tawag dyan sa Tagalog eh. Yan. So, ito, tata tatahiin natin. Okay, paano ba ako ngayon magtahi? Ganito ako magtahi, ha? Siyempre, hindi naman kagaya ng mga sighted ang pagtatahi ko. Kasi nga, akin lang to. Walang, ano, walang, walang personalan. So, ganyan ako magtahi. Para madali. Yan. Ganyan ako magtahi. So, syempre, wala namang problema dito kung hindi siya diretso. Kasi hindi naman ito makikita eh. Diba? Pero dapat, yung tela, kakulay ng sinulid. Pero ito lang naman ay sample. So, yan. Di mabilis. O, di na ano na. Tapos na agad yung isang ano natin, linya. Ngayon, babalik na tayo. Siyempre, gaganyanin ko para hindi nakaano yung sinulid. So, yan. Ganun ulit. Ay, sayang sa mga visually impaired na ano, nakakarinig, hindi nila makikita kung paano yung ginagawa ko. Oops. Pero totoong nakakapagtahi talaga ako. Nakita nyo yun. So, yan na guys. So, yan na. Oops. Sumabit. O, yan na. O, pa para mailak ko siya, para hindi siya matanggal, syempre. Kasi may tendency matatanggal siya. Ilalak ko siya ng ganyan. Gaganunin ko siya. Para kahit putulin ko na yung sinulid, hindi siya matatanggal. So, hanggang apat, pwede na yun. Tapos, okay guys, ito na yung tinahi ko, no? Baligtarin ko na. Tignan natin, baka may butas pa. Konti lang. Pero ganyan ako magtahi. Yan. Bye guys! Thank you for watching.